Germany at iba pang kaalyado ng NATO magdi-deploy ng nasa tinatayang eight hundred thousand na mga tropa laban sa Russia. Ito na nga ba ang hudyat ng pagsisimula ng isa na namang malawakang digmaan? At Russia muling binantaan ng nuclear ang Amerika sa kabila ng kinakaharap nitong digmaan sa Ukraine. Samantala, napasok naman ng Chinese hackers ang mga broadband providers ng Amerika kung saan nakakuha ito ng mga impormasyon mula sa mga system na ginagamit ng federal government. Abangan kapatid ang kompletong mga detalye, pero bago tayo magpatuloy, isang like lamang po ang hinihingi ko para sa video ito. Malaking bagay na po yan bilang suporta sa ating bawat in-upload. Back to the video. Sa mga tensyon na namumuo sa pagitan ng Russia at NATO, malakas ang paniniwala ng Germany na talagang magkakaroon ng digmaan ang dalawang panig sa malapit na hinaharap. Dahil dito, gumagawa ngayon ng Germany ng mga plano upang matiyak na daan-daan libong tropa ng NATO ang makakagalaw sa isang tinatawag na arterial highway na pwedeng daanan ng maraming bansa kung sakaling magkaroon ng digmaan laban sa Russia. Ayon sa mga ulat, inaasahan ng Germany na humigit kumulang eight hundred thousand sa kanilang mga tropa at kaalyadong NATO ang gagamit sa kanilang gagawin ng mga daungan, highway at riles upang tumungo sa silangan kung talagang magiging mainit ang namumuong labanan. Kailangan naman i-deploy ng Western Response Force ang malaking bilang ng mga armas, iba't ibang gamit pandigma at humigit kumulang two hundred thousand na mga sasakyan sa loob ng tatlo hanggang sa anim na buwan. Dadaong ang mga ito sa North Sea ng Germany bago tutungo sa Eastern Battlefields, kung saan ang A two Highway na tumatakbo ng humigit kumulang three hundred miles mula sa kanlurang lungsod ng Oberhausen hanggang sa labas ng Berlin sa silangan ng bansa, malapit sa border ng Poland, ay magiging mahalagang bahagi ng mass mobilization. May plano na rin umano ang Germany tungkol sa mga alternatibong ruta at contingencies, kabilang ang mga pansamantalang tulay na gagamitin dahil marami sa kanilang mga ruta ang magiging pangunahing target ng mga missile strike ng Russia na maaaring makaantala ng malaki sa mobilization effort ng NATO. Nasa plano na rin ng Germany ang pagkakaroon ng NATO ng masisilungan, resupply at pagpapakain sa daan-daan libong kaalyadong tropa na dadaan sa kanilang bansa. Maging ang mga convoy ay magkakaroon ng opsyon na huminto para sa mga supply at magpapahinga bawat three hundred hanggang sa five hundred meters. Noong June mga kapatid, iniulat din ng The Telegraph na talagang pinapalawak na ng NATO ang mga plano para sa ilang land corridors kung saan ililipat ang mga tropa at kagamitang pandigma na kinakailangan para sa isang digmaan laban sa Russia. Kabilang sa mga nakaplanong daan ay ang mga tumatakbo mula sa Italy hanggang Slovenia, Croatia at Hungary, pati na rin sa mga ruta sa pamamagitan ng Turkey, Greece, Bulgaria, Romania at Scandinavia. Nagbigay na rin ng babala ang mga opisyal ng Germany at mga allied leaders na ang direktang salungatan ng kanluran laban sa Russia ay talagang magaganap sa darating na ilang mga taon. Ngunit bagaman mainit ang labanan sa pagitan ng Ukraine at Russia at habang gamit ng Ukraine ang maraming armas ng kanluran, paulit-ulit na idinidiin ng mga pinuno ng NATO ang kanilang intensyon na maiwasan ang direktang pakikipaglaban sa Moscow. Hindi talaga isinasantabi ng NATO mga kapatid na hahantong sa digmaan sa pagitan ng kanilang puwersa at ng Russia ang kanilang pagbibigay ng armas sa Ukraine.
Kung matatandaan, makailang beses na sinabi ni Vladimir Putin na ayaw na ayaw niyang makisali ang NATO sa digmaang kanyang kinakaharap sa Ukraine. Hindi umano siya magdadalawang isip na gagamit ng sandatang nuklear kung mararamdaman niyang nanganganib ang kanyang bansa dahil sa pakikialam ng kanluran. Marami ng mabibigat na armas ang NATO na kasalukuyang ginagamit ng Ukraine. Halimbawa, noong June twenty twenty-two, kinumpirma ng Amerika na magpapadala sila sa Ukraine ng mga M one forty-two High Mobility Artillery Rocket System o mas kilala sa tawag na HIMARS. Kabilang ito sa kanilang seven hundred million dollar Security Assistance Package sa Ukraine. Noong January twenty twenty-three, inanunsyo ulit ng Amerika na magpapadala sila sa Ukraine ng tatlumpu't isang advanced M one Abrams na mga tangke na nagkakahalaga ng four hundred million dollars. Noong April twenty twenty-four, nagpahayag ulit ang U S na susuplayan nila ang Ukraine ng Patriot Air Defense System bilang bahagi ng kanilang six billion dollars na additional aid package. Bagaman ang mga armas na ito ay walang dudang ginagamit ng puwersa ng Ukraine laban sa Russia. Ngunit hindi pinapayagan ng NATO na gamitin ang mga ito, lalong-lalo na ang HIMARS na atakihin ang loob ng Russia. Kayang-kayang abutin ng HIMARS ang mismong teritoryo sa loob ng Russia, pero restricted ang mga Ukrainian na gawin ito dahil sa banta ng Russia sa NATO. Noong September nineteen, twenty twenty-four, ayon sa ulat ng Reuters, isang malapit na kaalyado ni Pangulong Vladimir Putin ang nagbabala sa kanluran na magkakaroon ng digmaang nuklear kung bibigyan nila ng go signal ang Ukraine na gumamit ng isang Western long-range weapon na atakihin ang mga target sa loob ng Russia. Noong namang September twenty-five, sinabi rin ni mismong Vladimir Putin na gagamit siya ng isang nuclear weapon kung tatamaan ng Moscow ng mga conventional missile ng Ukraine na mayroong suporta mula sa NATO. Nito lang October five, nagpahayag ulit ng isang nuclear na pagbabanta ang Russia sa Amerika. Hindi ito nagbanta na makikipagdigmaan gamit ang mga nuklear na sandata. Sa halip, sinabi ng Deputy Foreign Minister ng bansa na hindi raw magdadalawang isip ang Russia na ipagpapatuloy ang kanilang itinigil ng mga nuclear test kung patuloy din umanong gagawa ang U S ng mga nuclear test kahit wala namang indikasyon na nagplano ang Amerika na maglunsad ng nasabing mga hakbang. Hindi na nagsasagawa ng anumang nuclear test ng Amerika mula noong nineteen ninety-two at walang mga indikasyon na nagpaplano silang gawin ulit ito. Parehong nilagdaan ng Washington at Moscow ang pagtigil ng mga nuclear test, ngunit hindi ito pinagtibay. Ang kasunduan ay tinatawag na nineteen ninety-six Comprehensive Nuclear Test Ban Treaty na nagbabawal sa anumang pagpapasabog ng sandatang nuklear para sa mga layunin ng pagsubok. Ngayon mga kapatid, ang lahat ng pagbabanta na ito ng Russia ay talagang isinalang-alang ng Germany na posibleng mangyayari. Kaya naman ngayon pa lang pinaghahandaan na nila at talagang pinagpaplanuhan kung paano ito pipigilin o paano tutugon ng NATO. Samantala, napasok naman ng mga hackers ng China ang mga broadband providers ng Amerika kung saan nakakuha ito ng mga impormasyon mula sa mga system ng federal government na ginagamit para sa court-authorized wiretapping. Ayon sa mga ulat na access ng mga hacker ng China ang hindi bababa sa tatlong pangunahing telecommunication providers ng U S sa tila isang mapangahas na espionage operation na naglalayong subaybayan ang galaw ng Amerika. Nasa unang yugto pa lamang ng investigasyon ng F B I, U S Intelligence Agency at ang Department of Homeland Security, kung kaya't wala pa silang eksaktong datos kung gaano kalawak ang nakompromiso ng mga hacker at kung ano ang mga nagiging epekto nito.
Isa mga kapatid sa naging target ng nasabing Chinese hackers ay ang mga impormasyong nauugnay sa mga lawful federal request para sa mga wiretap. At na-access din nila maging ang ilang mga tranches ng internet traffic na dumadaloy sa mga system ng mga provider. Ayon sa isang dating executive director sa Cybersecurity and Infrastructure Security Agency, ang nangyari umanong panghahack ay may mga palatandaan ng isang espionage campaign na mayroong potensyal na makapag-access ng malalim sa pinakamahalagang kumpanya ng komunikasyon sa Amerika. Ngunit tugon naman ng China, wala silang kinalaman sa nangyari. Maaring sikreto lamang umanong nagtutulungan ang U S intelligence at cybersecurity companies upang pagsamasamahin ang mga maling ebidensya at pagkalat ng maling impormasyon tungkol sa tinatawag na suporta ng gobyerno ng China para sa mga cyber attacks laban sa Amerika. Ayon mga kapatid sa isang senior U S intelligence official, kung magkataong nakakuha talaga ang Chinese hackers ng mga sensitibong impormasyon, magiging isang gininto ang pagkakataon nito upang hadlangan ang mga pagsisikap ng Amerika na mangolekta ng intelligence sa anumang mga aktibidad ng China at malalaman din nila kung kanino interesado ang gobyerno ng U S. Noon pa man talagang tinatarget na ng China na makuha ang mga sensitibong impormasyon ng Amerika. Nakikibahagi sila sa mga industrial at technological na paniniktik pati na rin ang mga pagsisikap na matutunan ang mga plano at intensyon ng mga politiko sa U S. Kamakailan lamang ang mga Chinese hackers ay nakakuha ng access sa mga kritikal na network ng infrastruktura ng U S tulad ng tubig, enerhiya at mga sistema ng transportasyon. Ginagawa ito ng China upang makapaglunsad ng mga mapanirang pag-atake sa isang potensyal na salungatan sa pagitan ng U S at China. At hinahangad nilang magpakalat ng mga propaganda at disinformation para isulong ang mga salaysay na pabor sa Beijing at pahinain ang tiwala sa mga institusyon ng kanluran. Ang unang pangunahing operasyon ng mga Chinese hackers ay puntiryahin ang mga malalaking kumpanya ng West. Tinawag nila itong Operation Aurora at inihayag sa publiko noong twenty ten na ang isa sa mga biktima nito ay ang Google. Ang mga hacker na umatake sa Google ay nakakuha din ng access sa isang sensitibong database na may mga mahahalagang impormasyon tungkol sa mga surveillance target ng U S. Kasama sa database ang impormasyon tungkol sa mga utos ng hukuman na nagpapahintulot sa federal surveillance na imbestigahan ng mga Chinese agent na gumagamit ng mga email account sa pamamagitan ng serbisyo ng Gmail ng Google. Napasok din ng mga hacker ng China ang hindi bababa sa dalawang pangunahing internet service provider ng U S upang manmanan ang kanilang mga user, gayon din ng ilang mas maliliit na kumpanya. Ngunit pagsapit ng December at January, nakompromiso ng Amerika ang isang cyber espionage group na Volt Typhoon na konektado sa China. Naagaw ng U S ang kontrol sa daan-daang router na ginagamit ng grupo bilang mga springboard sa sensitibong infrastruktura. At pagsapit ng September, kontrolado na ng U S at mga kaalyadong bansa ang ibang network ng mga router na nakakonekta sa internet at iba pang device na ginagamit ng gobyerno ng China para mag-espiya sa mga sensitibong organisasyon. Desperado na talaga ang China mga kapatid na malamangan ng Amerika. Tumitira na ito ng pailalim upang maisakatuparan ang ambisyon nitong maging superior sa buong mundo. Ginagawa nito ang lahat ng paraan upang makalamang sa kahit anong larangan. Ngunit kahit ano pa man ang kanilang gawin, lagi namang nahuhuli at nakukompromiso ang kanilang mga plano. Ikaw kapatid, anong masasabi mo sa videong ito?